Kung ang Diyos makapangyarihan sa lahat, bakit hindi na lang niya tanggalin ang kasamaan? Maghintay ka lang, aalisin niya lahat ng kasamaan. Hindi natin dapat pangunahan ng Diyos, kapatid. Pero talagang tatanggalin niya lahat ng kasamaan. fifteen twenty-four ng unang Korinto.
Kung magkagayoy darating ang wakas, pagkaibibigay na niya ang kaharian sa Diyos, sa makatwid bagay sa Ama, pagkalilipulin na niya ang lahat ng paghahari at lahat ng kapamahalaan at kapangyarihan, sapagkat kinakailangang siya'y maghari hanggang mailagay niya sa ilalim ng kanyang mga talampakan ang lahat niyang mga kaaway. Ang kahuli-hulihang kaaway na lilipulin ay ang kamatayan.
Maliwanag, ano? Lilipulin lang lahat ng Diyos yan. Kaya lang, hindi ngayon. Pagdating pa ng wakas, merong appointed time.